Magandang araw mga paps. So yun nga guys, meron nag-aya sa atin na tayo daw ay mamumundok. Kaya sige, pagbigyan natin guys. Subukan natin umakyat ng bundok. Tingnan natin kung kakayanin natin. Tara na, silipin natin ang ganda ng bundok Tumiis. At ito na guys, kasama ko ang aking anak. From Perez, Quezon, bumabiyahe kami papunta ng Alabat, Quezon. Milk tea muna tayo guys. Okay. So ito na nga guys, nakarating na kami sa aming pangalawang stopover. Dito na magsisimula ang aming paglalakad sa bundok. Yan, syempre, kasama ko ang aking anak. Bakit naman? So ito guys, ang aming lalakaran. Kami ay mag-hiking. Hiking kunwari. <laughs> Ito na. At dito nagsisimula ang talagang day 2 namin dito sa Quezon. Woo! Ayun nga guys. Sabi ni Kuya ay ito daw ay wala pa sa 1/4 ng bundok ang aming naakyat.
Pagbalik daw itatalo na lang.
Lalim. Laki na. O, Chay, may kakapitan ka ba?
Meron yan. Pero hahanap.
Ako na muna. Hulo.
Oo. Oh. Ano, ampunin ko na to.
Hindi nga po.
Yun nga. Kamukha ng aso namin. So yun nga guys, akala ko simula na kami kanina ng simula ka na kami ng pagod.
Hagdan. Hindi ako sa grotto.
Dito pa lang pala talaga magsisimula. At papunta doon sa tuktok. Tara, samahan nyo kami. Ano, alam ng aso.
Dahil tayo ng aso.
No. Nasabay nga oh.
Yung aso nga, kailangan niya kung sa aso yan eh.
<laughs> Oh, panis.
<laughs> Apat ang pa yan.
Alam niya ang daanan.
Wait. Wait.
Oh. Tour guide pala yan.
Saan yan?
Ang layo pa ng aakyatin namin. Pala guys ang aming tour guide, ayun oh. Yung aso. Kabisado niya yung daanan.
Dito na. Hindi na ako nakapak sa grotto eh.
Ayun guys. Sabi ng kasama namin si Kuya, wala pa daw ito sa isang guhit yung nilalakad namin. Pero
Tagal na.
pakiramdam ko sobrang taas na.
At pa sinama si Mami.
Ayan guys. Ayan na yung dagat. Ayan sila. Napapag-iwanan na tayo. Ayan guys. Tapos na kami sa una namin pahinga.
Hindi na tayo. Gusto mo na dito.
Guys, yung aming ayan, tinatahak na landas. Nagsimula kami doon.
So, gawa na din.
Tunay na hiking to guys, first time. Ito guys yung pangalawang stopover namin.
Pero maganda yung mga pets na si ate ngayon na lang ba ako pinag para gusto ko nakikita ko sa ito. Ako si Jason Derulo.
Ito nga guys, yung bundok na aakyatin pa namin. Ayan guys. Malayo-layo yung ikutan pa.
Natakot ako sa tingnan mo. Akala ko naguho na.
At yun mga kapapsi, may nakita tayong kuweba. Hindi natin alam kung ano meron dyan. Basta tayo tuloy lang sa ating goal na makaakyat sa tuktok ng bundok.
Oo, labas ilong mo.
Ito na guys yung pangatlong stopover namin.
<laughs> Stop over namin, ano guys. Tuloy.
<laughs>
Tuloy open. O next
Tutuloy.
Malapit na eh.
year na lang.
Malapit na. Doon pa susuko ay di wala. No.
<laughs> Ito guys, oh. Aakitin pa pala yun hanggang dun sa taas.
Hindi na pa ibang vlog. Ano?
Ito guys, magsisimula na kami ulit umakyat. Ayan, aakyatin namin yan hanggang dun sa pinakantuktok. So tara.
Kaya talaga ako Pili ko nandito yung kapatid ko.
Gina to, Gina. Wala nang atrasan. Ito guys yung aakyatin namin.
Jason, pahinga ka muna para makuha si Singkay.
Ayan.
Parang mamamatay na. <laughs> Konti na lang.
Ikaw sa may puno.
Konti na lang.
So ito guys, yung ibaba.
Chay, kaya mo?
Kaya. Siguro. Mamaya.
Dandahan, Jason ah.
What?
2 hours later.
At sa wakas mga kapapsi, narating na nga natin ang tuktok ng Bundok Tumiis. Nakakapagod mga kapaps, pero worth it yung pag-akyat. Sobrang ganda sa ibabaw, yung pagod, yung hirap. Ay, talaga. Ito guys, nandito kami sa pinakatuktok.
Ito kumakita ng kuha.
Ay, ano ba?
After ng ilang oras namin. Ayun guys, doon kami nanggaling.
Titingnan mo lang dito sa lao. Ayun siya.
Sa pinakang baba.
May telephone.
Sobrang tao.
Kaya hindi ko tinuloy yung paglalike pag ako
Dito naghahabol yung mga unggoy doon.
Ayan guys.
No? Wala ata ngayon.
Ano ba dali?
<laughs>
Ayun siya. Alam mo ba? Ay, ganun din
Ayun
Ganyan ang
pagbaba.
guys,
pagbaba natin, paupo.
Ah!
Ganyan ang pagbaba natin, paupo.
lumiwanag na. Kanina maulap.
Eh, baka maging ulat. <laughs> Oh, ayan.
<laughs>
Ayan ako. Nauntog pa sa mga.
Mga kapaps, tayo naman ngayon ay pababa na ng bundok. Guys, yung
Yung pababa.
expectation versus reality. Ito yung realidad.
Yeah.
Mahirap talagang umakyat ng bundok.
Sabi, kaya siya una para may aalalay sa akin eh. <laughs> Tapos iniwanan ako.
<laughs>
Hindi na, kaya ko na sarili ko.
Kapit!
Sabi ko, mapit.
Kapit lang.
Uy, Chay, ingat ha.
Oh, ito na yung pababa.
Sumbong kita kay mama. <laughs>
Hindi mamay na pa yung pag-vlog.
Bakit na naman?
Wow, yun na.
Pabalik na kami.
Ay!
Ah, guys, ang aking anak.
Pag ako nadaus-us kasama kayo.
Hindi na malaman kung paano bumaba.
Pag ako nakakababa. <laughs> Pababa na. Baba na, hindi ako makakababa dyan.
Padulas is life.
So, nasa baba na kami ng bundok guys. Anong masasabi mo, Nak, sa kinaba natin?
Oh.
Ha?
Okay lang.
Anong masasabi mo?
Happy.
Happy ka?
Hmm. Para sa kanila.
Ayun o. Sobrang happy niya sa aming ginawang pag-hiking. Hanggang dito na lang guys ang video na ito. Maraming salamat. Don't forget to like and follow. And God bless us. Thank you. Bye bye.